Hello guys, this is Kuya Dong. Kung tayo ay may pinagdadaanan, kung tayo ay may problema, mga suliranin sa buhay, pinanghihinaan tayo, huwag tayong makakalimot na may Diyos. Lumapit tayo sa Diyos, manalangin tayo sa Kanya, lumuhod tayo, sabihin natin kung ano man ang ating saloobin, kung ano man ang ating pinagdadaanan, kung ano man ang mga kahirapan na nakakasalubong natin sa buhay. Sapagkat, mga kaibigan, mga kapatid, God cares for us. Hinding-hindi niya tayo pababayaan, lalong-lalo na kung tayo ay gumagawa sa Kanyang kalooban. Kaya nga naman, mga kaibigan, mga kapatid, unahin natin lapitan ang Diyos. Magsisend na lang siya sa atin ng mga tao or mga bagay or mga pangyayari na makakatulong sa atin kung ano man ang ating pinagdadaanan. This is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.